Hello mga ka-Lashroom, for today's video nga ay pupunta tayo sa Kinomura Camp, Tokigawa. Pero bago ang lahat, maganda-gandahan muna tayo. Charis. <laughs> Dumaan nga muna kami dito sa McDo para makakain muna kami ng tanghalian. Ito yung unang McDo ko dito sa Japan. Wala pala talaga silang rice dito. Kaya in-order ko na lang dito is yung chicken. Yung chicken dito sa McDo, dito sa Japan, ay hindi yung literal na chicken dun sa Pinas. Yung chicken na pakpak, yung chicken na hita.
Tawag nila sa ganitong chicken ay Shaka Chicken. At kapag nga kumain ka dito, ikaw mismo kukuha ng orders mo at ikaw mismo ang magliligpit ng pinagkainan mo. And sa mga oras na to ay malapit na kami sa aming destination. Pinark nga muna namin yung car at yon nga maglalakad kami papunta dun sa amin talagang pupuntahan. At ayun na nga, dumating na din kami sa amin talagang destination. Entrance pa lang yan pero masasabi mo talaga na sobrang ganda at sobrang tahimik and talagang marerelax ka. Meron sila dito mga tent and meron din sila dito na kubo kung tawagin pero ang sosyal. At ayun na nga, nakaupo na rin kami sa wakas at nagmuni-muni. Ang sarap sa pakiramdam, yung kasama mo, yung kausap mo ay parehas kayo ng mindset. At iisa lang yung goal nyo. So ayun lang, thank you for watching. Bye! Mwah!